But deep inside, nanay ako.
Mm-mm.
Anak ko yun.
Yes.
Kilala ko yan kung
Sa napapabalitang annulment ng mag-asawang Arjo Atayde at Maine Mendoza, hindi maiwasan ang magbigay ng reaksyon ang ina ni Arjo Atayde na si Sylvia Sanchez sa sinapit ng relasyon ng dalawa. Sa kanyang panayam inamin ni Sylvia na matagal na niyang alam na may problema ang mag-asawa ngunit ayaw niyang pangunahan or makialam sa buhay ng kanyang mga anak. Buhay nila yan ika nga niya. Natanong siya kung bakit humantong sa annulment sina Arjo at Maine, ang sagot niya ay may mga bagay sa buhay ng mag-asawa na masasabing isang pagsubok na kailangan malampasan. Kung di nyo kaya na i-handle ang problemang ito tiyak na haantong sa hiwalayan, pero hanggat kaya ko na maisalba ang relasyon nila andito lang daw siya handang gumabay at magbigay payo. Tinanong din siya kung sino ang may problema, matapang niyang sinagot na hindi kay Arjo ang problema ngunit hindi naman niya binanggit ang pangalan ni Maine. Pero ayon sa kanya sana maayos pa ni Maine at Arjo ang problema at huwag na umabot sa tuluyang paghihiwalay ng dalawa.